Hello guys! Gusto mo bang malaman kung papaano mag-upload ng video sa TikTok na walang copyright? So guys, sundan nyo lang ang tutorial ko. So unang gawin mo, punta ka dito sa CapCut na apps mo. So kung may na-create ka na, na na-edit mo na yung video mo, ready to upload na, or kung wala pa, just click a new project para magkaroon ka ng video or ma-edit mo na yung video mo. And then next, uh, punta tayo sa ating Uh, TikTok apps. So sundan nyo lang guys, no, para at least malaman mo na kung paano mag-upload ng maraming videos na walang copyright, kahit unlimited videos pa. So yan, click mo yan yung TikTok apps mo. Antayin natin naglo-load, naglo-load pa. Okay, so next, just click the plus sign para makapag-upload na tayo ng video. So lumabas yung idol ko, si kamukha ko, yung kapatid ko. <laughs> So yun, uh, di bale, biro lang yun, no? So <laughs> just focus our tutorial guys, no? So kung may na-create ka na na video, ito, ready to upload na itong video ko. Ito, may na napili na ako na video. So click mo yan. Paano tayo mag-upload guys? Simpleng, very simple lang. Kahit maraming uploads ka pa or kahit marami ka pang i i-upload ng mga video music na walang copyright. So ito guys, oh, Air Supply, yung favorite music ko. So nakita mo yung sa taas, yung add sound. Okay, so click mo lang yan. Okay, so click mo lang yan, yung add sound na yan. Kasi pag i-diretso mo yan na next mo yan, i-ano mo na, makaka-copyright ka. So click mo yan, di ba? Na-click mo na. So pipili ka kahit anong music na gusto mo, no? Piliin mo lang dyan kahit anong gusto music. Kaya sa akin ito napili ko. Yan. So lumab-, lalabas din sa taas, creep, creepy video or ano yan, basta nasa taas music na yan. So and then next, ang gagawin mo, just tap the arrow sign, yung sa baba, yung volume, no, sa pinakababa. I-reduce mo lang yan, yung, yung added sound. Okay, and then next, done. So lalabas dito dyan, ang lalabas na sounds dyan, yung original, yung kinopyright mo. So yun, ready to upload na. So upload guys, then yun lang, na walang copyright yan na video. Okay, so maraming salamat sa panonood, and huwag mong kalimutan na i-like, i-share, i-subscribe yung aking channel para at least updated ka naman sa mga video na mai-upload ko. Thank you so much and God bless.